Ano, yung kaibigan ko, yung kapitbahay nila, nanguhuli daw ng manok. Tapos, pinaliliguan daw yung manok. Para sabi ko, ha, ano na may isang amo? Manok, pinaliliguan ba ang manok?
Oo, oo. Pinang sabong. Pinapaliguan ng tura.
Dito na tayo, oh, dagat na to, oh.
<laughs> Saan bang dagat dito?
Abi, dyan ako. Magandang manok daw eh, hindi yung normal na manok.
Hindi ka naman pwede tumawid dyan. Wala.
Maghanap tayo tamang tawiran na yun, oh.
Dito, yung daanan na
Ayun na, merong ano.
Oh, may
Mamaya, matrespassing tayo dyan.
Malayo ang tawiran.
Hindi, dyan lang yun.
Ayun, oh, yung may lumalakad, oh.
Oo. Subukan, mauna kayo, sunod ako.
Ay, yan, doon pa yan. Mamaya, yan, walang lusutan.
Diyan ay may ano.
Tayo sa bato.
Ayun, oh.
Ay, wag na, nangangalahati na tayo. Oh, diretsuhin na natin.
<laughs>
Oo. Masama yung pabalik-balik.
Doon pa tayo sa punta, oh.
Hindi nga, yan nga, oh, diretso, oh, tapos papunta tayo doon sa unahan, doon na yung ano.
Oy, alam niyo ba na walang tambayan yan dyan? Pumunta kami ni Ate Pina dyan noon. Ay, pumunta kami kay Ate Rina. Di ba naalala mo?
Oo, kami pala yung magkasama, oo.
Oo.
Walang space na upuan, promise.
Dinaanan natin yung
Kasi naghahanap tayo kay Ate Rina.
Oo.
Hindi natin makita.
Ay, Ate, ano yun? Mio? Di ba, dito tayo, abi, dumaan, ano?
Dito, may yumuyugyog pa nga dyan. Nakita natin eh.
Tapos nakarating pa tayo doon sa gilid ng dagat, ano?
Oo, yun nga, yun nga yung
Oo, dyan.
Kita tayo ni Ate Bioli noon.
Ay, kasama ka pa. Ba't tayo?
Kasama ka, di ba?
Oo. Hinahanap ko yung kasama eh.
Tapos nauna kami ni Ate Bioli na uwi, iwan.
Oo. Kasi may kausap ako ng
Oo. Ay, di reminisce.
Pero ba, mayroon naman doon na oo. Ay, ay,
Ito yung mga to. Tamad na tamad na maglakad. Ay, andyan na oh, malapit na oh. Mga thunderstorm. Thunderstorm. Mga thunderstorm.
Mga thunderstorm na walang storm.
Naka-live ka pa ba?
Wala na, nagre-record na ako.
Wala, tulog yata si Indy. Masama ata talaga yun. Ano ba nangyari doon? Hindi naman yun siya nagpuyat eh.
Nanibago lang yun. Di ba gaya sa pagbabiyahe niya? Manibela, persado yan.
May bago sa aircon.
Trabaho. Ito yung river nila, guys.
Hindi ko nag-shake ang phone ko, te. Tingnan mo. Kahit tawa ka siya. Maganda siya, oh. No, para siya naka-steady.
May anti-shaking siya eh. Automatic yung anti-shaking niya pag binibideo mo.
Ito tayo. Saan na yung ko? Ayan, dito tayo sa mga mayugyug. Iyog-yog na. Iyog-yog na. Tayo sila.
May nagka-camping nga eh.
Oh, meron na ba?
Yun oh. Nagka-camping. Oh. May yugyug. <laughs> Ah, ang daming nagka-camping oh. Nag-overnight ba yan sila dito?
Hindi, camping mga magjowa na yun nila.
O kaya nga, kaya nagka-camping. Kaya mo, sabihin mo lang camping, hindi natin <laughs> Pero overnight ba yan sila dito?
Ewan ko. Kasi nire-rent na naman nila yun.
O, tingnan mo, doble-doble ang ano nila doon, no? Bubong, oh. So, overnight siguro sila dyan. Kasi, para sa ano, ulan.
Ihi ba kayo?
Daan, saan tayo? Yan, dyan, yan, oh.
Ayun oh.
Tara na, kanina pa akong ihihi. Ang daming nagka-camping.
Ano yun?
Parang, ano pa yan, yate yan nandyan, ano? Mga yate. Bisaya, maturog na daw. Maturog is in Indonesia, ano yun.
Ang simpleng babae, hanap ko'y simpleng babae.
Oo, bawal na mag ano ka lang ng ingay na ano.
Si Ate Bio.
Ano? Kailangan mag-rent ka?
Oo, sa isko, sa mo man.
Hmm.
Kaya kung ay kay dakpon ka man kapulis.
Ganon.
Tayo na. Bitbitin na lang natin itong bitbit ni Bio.
Yan na kayo, Diyos ko, gusto ko nang maupo.
Hanap tayo.
Ano yung mga patagyong, siguro ko panghihi ka sa ligad-ligad. Uy.
<laughs> Uy, matindog lang.
Susunod na lang maghanap na tayo ng ano pa.
But I don't know where I ever fall in love again.
Yan talaga lang si ako kahapon.
Tara na tayo.
Ayan na ang dagat. So, doon, dito tayo dadaan. Ang ganda ng hangin ah.
Sarap kasi sa tabing dagat eh. May namimingwit kaya yan dyan.
Hindi bawal.
Ewan ko. Nakita ko na yun.
Saan tayo upo?
Dito.
Dito sa may mga puno, oh.
Dito.
Dito, oh? Ito, okay na dito, oh.